Yo mga classmate, ako nga pala si Edrinson. Then ito yung unang vlog natin para sa mga panlaban natin na manok. Then ito nga pala yung pang ten, thirteen days natin na conditioning. And naka, naka-schedule sila ngayon for bitaw. Sana maging maganda yung performance nila. Tara, check natin yung manok guys.
So ayan nga guys, pupunta na tayo sa manukan. Nan nga pala yung utol ko. Oy, anong oras na? Gumising ka na, tanghali na. Oy! Bale, ito na nga guys, naglalakad na tayo dito sa ating hood. Yan na guys, makikita nyo na yung mga panlaban natin na manok. Ito panlaban natin yan guys sa two hits. Tignan nyo naman mga tindigan yan guys. Then ito naman yung panlaban natin sa Sunday guys. Tignan nyo naman, napakalupit. Chumichicha pa siya guys, tignan nyo. Wow. Then ito naman yung kapartner niya. Lupit din yan guys. Oh, gumaganon-ganon pa.
Hello mga classmate. Bali, isa to sa mga panlaban natin guys. Hello guys, bali ito yung partner nung isa nating panlaban. And then ito yung mag uh, na nine months pa lang, pero as of now okay naman na yung uh, mga katawan nila. So yun mga classmate, kakatas lang natin maligo. Siyempre, isa yan sa mga sikreto para manalo tayo guys. Kailangan pati tayo naliligo, hindi lang yung mga alaga natin guys. Then time check, mag-aalauna na, uh, punta na tayo doon, bitawan time na. Yo mga classmate, uh, bali nabisi tayo ng mga nakaraan kaya hindi tayo nakapag-vlog. Uh, bukas na nga pala yung laban natin, Sunday. Uh, sana makahula. So yan mga classmate, bali matutulog muna tayo kahit mga dalawang oras lang. Then punta na tayo doon guys.
So ayun guys, nandito na nga tayo. Let's go!
Time check, bali seven P M na. Estimated na laban, mga eleven siguro siya. Then yung last fight natin siguro mga twelve na yan guys. Pero okay lang, sulit yung, sana sulit yung pag-aantay. So yun mga classmate, update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa school.
Tama yung manok magkakapaluan talaga.
Mm.
Boss, labanan na ng mga labanan. Mananalo ba tayo?
Koy. <laughs> Pogi ah.
Release mo yan, boss. Release mo.
Mga classmate. Yung mga classmate, bali, uh, tinatarian na yung isa natin manok. Ah, uh, guys, tingnan nyo yung isa natin manok habang nililimber ang ingay, guys. Ano kaya sinyal? Ano kaya ang ibig sabihin niyan, guys?
So yun mga classmate, ito nga pala yung first fight natin. Bali ang resulta na ito is olats. Pero okay lang, maganda naman yung naging performance. Medyo kinulang lang tayo dito guys. Then sa gusto makakita ng uh, video nito, uh, comment nyo lang yung Facebook nyo, then P P M ko gamit Facebook page natin. Ito naman guys yung second fight natin. Uh, dito nakachamba tayo ng panalo. Sayang lang talaga, hindi lumusot yung first fight natin. Pero para sa akin, maganda naman yung mga naging performance nila. Then bawi tayo sa susunod na laban, standing natin one one.